Kumusta naman dito sa bahay, te?
Eto, okay naman pero paalis na rin kami dito.
Alis na kayo?
Mm.
Bakit? So mga kapapi, isang mapagpalang araw sa ating lahat.
Alright!
Kaya na galing lang po namin kila Sandra. At dun sa mga bago sa aking channel ay pakiclick nyo na po yung subscribe button. At ito, bisita tayo ngayon kila Arvin. Kamustahin natin? Tagal-tagal na rin. Ay mga papi, tuloy tayo. Si nanay ay nangamusta lang. Yumakap kay Boogie.
Oo, Boogie talaga.
<laughs>
Ang lakas talaga ni Boogie sa mga ano.
Hello po.
Pera.
Ayun na, kamustahin natin sila Ate Rose. Ano na ang kanilang buhay? Kamusta na? Payat ni Arvin, no? Nakita ko dun sa vlog kanina sa ano. Oh. Oh, grabe. Ang dami customer ah. Si Ate Rose ba yan? Ate Rose, ikaw ba yan? Ay, grabe, matindi oh.
Rose!
Oo. Tindi ka na, Ate Rose ah. Kumusta? Parang pumayat ka.
Kamusta? Medyo, charot ay! Kaya gusto ko naman.
Ba't ka pumayat? Anong nangyari sa'yo?
Basha.
<laughs> Oh, andito si Kylo.
<laughs> Hindi, si Kalay nagtatrabaho siya
Raven yan.
Ah, si Raven pala.
dyan. Ito si Raven.
Oh, Raven, madamit ka, tol.
Pasok kay Pops!
No.
Raven, pagbado.
Oh.
Raven, pagbado kaya ni malawas.
<laughs> Ano ibig sabihin nun?
Magdamit.
Pagbado, pagbado, anay.
Ah, magbado?
Magdamit ka daw si Raven.
Pagbado? Pagbado?
Magbado.
Magbado?
Pagbado ka na. Pasok, Pops! Kaya lang, nakukuha na
Ha?
Pagbado kaya ni malawas kadako-dako.
ata.
Asa si Arvin?
Raven.
Kagwapo mo naman, Toy!
Ay, kagwapo.
Ala, grabe naman yan. Ang
Bagay ang buhok mo!
Oh, bago daw ang buhok mo.
insulto!
Bago.
Bago. Ganun pa rin ang buhok. Ang gupit lang.
Oh.
Ah.
Nakuragi.
Mas lalo na ito si Kuya Bugs.
<laughs> Ito
Oh.
Pasok kayo!
rin, oh.
Oh, ah.
Pera.
Oh, grabe.
Pasok, Pops!
Asa si Arvin, te?
Magandang hapon.
Andiyan sa loob. May kabugi.
Ah, nandyan na sa loob.
Okay.
Opo.
Hello.
Grabe, oh. Matindi. Dahil mga atang customer doon, ah.
Ayan na si Arvin, oh.
Ano, boss? Kamusta?
Gosh.
Ah, okay ka lang?
Hello po.
Hmm.
Parang nakangirit ka.
Oo nga. Ano nangyari sa'yo? Bet mo na.
Pops, oh. Pasok, Pops.
Hmm.
Pasok kayo, mainit.
Ako, thank you very much.
Labas mo yung blower, bin.
Hmm. Ayan, oh. Kamusta kayo, te?
Okay lang.
Kamusta ang ating buhay-buhay? Ang ating,
Nakakaraos pa.
sa mga upuan natin. Eh, isa na lang ito? Wala na yung isa?
Nandun eh, hiniram nila sa ano.
Ay, hiniram na lang. Sige, huwag na tayo umupo. Ikaw na lang umupo to, yung cameraman.
Ay.
Dahil, ah?
Hindi, okay lang.
Hindi, huwag na hayaan mo na kasi may siya eh. Ganyan talaga.
Tingnan ko nagupit mo, Bin. Sino nagupit sa'yo, Bin? Tingin?
Kuya Kepo.
Sino? Talikod ka. <laughs> Ano to?
Oh!
Hey, Poknat.
May poknat, ah.
Oh.
What, ano to?
Ebidensya.
Ha?
Ano?
7 taon siya nung naano siya, na untog.
Oo. Ah, nauntog siya.
Natahi siya.
Natahi.
Mm.
Ah, parang kay Kuya Boogie, natahi din.
Mm.
No?
Opo.
Kumusta kaya, Bugs?
Hmm.
Okay lang din.
Matindi.
Ikaw di, kamusta ba?
Okay lang.
Okay lang din.
Oh, matindi.
Oh, grabe.
Uy, may,
Oh, ano masasabi mo?
Hoy, ang gugwapo nila.
Ano masasabi mo, te?
Ay, napanood ko yan eh.
oh, alright ba?
Sa bagay, lagi naman ako nakasabaybay.
Oo.
Wow, thank you.
Nakikita ko yung mga ano.
Hmm.
Kalokohan.
Mga kalokohan.
<laughs>
Agoy.
Oo. Kumusta naman dito sa bahay, te?
Eto. Okay naman, pero paalis na rin kami dito.
Alis na kayo?
Mm.
Bakit?
Hindi na ako tinanggapan nung address ng bayad kasi gagamitin, titira daw yung kapatid.
Ah, ganun.
Mm.
Tayo lilipat.
Kapit-bahay lang.
Saan kapitbahay?
Doon lang sa kabila, sa unahan. Kaya yung paglabas kay Ate Vicky, doon sa may bayabas.
Ah. Hmm. Hmm.
Mamaya, turo ko sa'yo.
Ah, ganun. Lilipat na pala kayo dito.
Mm.
Ah, alis na pala. Lilipat tuloy.
Lilipat.
Alis na pala sila, mga kapapi.
Mm.
Mangupahan din kayo dun?
Ayun na.
Mangupahan.
Mm.
Magkano ang upa doon?
1.5.
Ah, mas mura.
Mm.
Oo, kasya naman kayo doon.
Okay naman, Paps.
Hmm.
Kasi kami lang naman, bali ang maiwan dito. Ako, si Arvin, si Gilo, si NJ.
Hmm. NJ.
Tapos ako. Tapos si Raven kasi, si Kel pupunta ng Cavite.
Hmm. Hmm.
Doon siya makakapagtrabaho.
Hmm.
Tapos si Raven, sa ano, sa Pote.
Sa Pote. E di uwi pa rin siya.
Ano lang siya, uwian lang siya pagkahapon.
Ano yun?
Tapos, <laughs>
Anong ginagano mo? Ay, may nakikita ka ba? Hindi ko nakikita.
Pambira.
Okay ka lang ba?
Ben.
Ben, nasilaw ka.
Ben.
May silaw ka?
Nasilaw ka saan? Sa ano?
Naruto.
Saan? Sa gupit ni Intoy?
Kain.
<laughs>
Kala ko Naruto na eh.
Ah, sa ilaw.
<laughs>
Akala ko kung anong ginagawa. <laughs> Arvin talaga oh.
Pambira.
Ba't parang ang payat ni Arvin te?
Ben.
Anong ginagawa nito? Kanina nakita ko tong kila Sandra. Eh, kumakain kami.
Oo.
Sabi ko si Arvin yun ah. Antayin ko lumapit sa akin.
Tumatangkad kasi, Paps eh.
Ano siya? Ah, lumiko. Doon sa may iskinita.
Biglang liko, no?
Oo, biglang liko.
Mm.
Oo, nagtakip pa ng damit. Kala mo hindi kita makikita, ano?
Hmm.
Matalas ang mata ni Papa
<laughs>
Bakit ka nagtatago kay Papa Dins?
Dins, no? Oh, bakit? Bakit ka nagtatago sa akin? Ha?
Bagkus dapat nga, ano, magpapakita, hindi nagtatago.
Oh. Oh. Bakit?
Natakot siguro.
Takot ka sa akin?
Natakot.
Ayaw na ata akong makita ni Arvin
Nahiya ka?
Oo.
na papi.
O takot ka lang sa amin. <laughs>
<laughs>
Ah. Oh, bakit sabihin mo, ngiti-ngiti ka pa.
Kumusta, Paps?
Oh. Sabihin mo sa akin anong problema? May problema ka ba? Anong ano? Wala. Asa si Jello pala?
Naku, alam mo na.
Asan?
Nandun silang dalawa ni NJ sa bahay.
Ah, nasa bahay.
Sa kabilang bahay.
Saan yun? Sa lilipatan niyo?
Oo.
Anong ginagawa niyo?
Sabi ko kanina kasi walisin niya na tapos lampasuhin niya yung ano doon.
Kailan pala kayo lilipat doon?
Maintindihan kasi hanggang 28 pa kami dito eh. May pag nakaano na ako, nakabayad na ako ng mga bills ko tapos makapag-down ako doon.
Eh, kamusta pala yung ano, yung bill mo sa tubig, nabayaran mo na?
Doon kami lilipat. Hindi, Paps.
Ay, hindi mo binayaran. Bakit?
Kasi dapat nung hapon, ibabayad ko yun.
Mm.
Eh, kasi nung nagbayad ako ng kuryente, nakahiram ako ng pandagdag noon kasi kulang din yung pera ko.
Mm.
Kasi 4,000 plus yung binayaran ko.
Mm. Mm.
Hindi yung resibo eh. Tapos yun, eh, pan-tuition yun kasi ng anak niya.
Mm.
Nung time na yun, nung pag ano nyo, bigla din ako, ano, kinailangan na rin kinabukasan ng anak niya kasi hindi makaka-enroll.
Mm. Mm.
Kapilitan, binawasan ko ng 1,000.
Mm.
Tapos tumawag tong Rain, "Mami," sabi niya, "may kailangan akong bayaran sa school.
Mm.
Uuwi ako dyan ng ados," sabi niya ng gabi kasi graduation namin kinabukasan.
Mm.
Ah, A1. Uwi ako ng A1 ng gabi, kasama ko si na ate. Tapos kinabukasan ados, graduation po namin.
Mm.
Sabi, "Mi, hindi ako makakagraduate pag hindi ako nakabayad."
Mm.
Yun, Paps. Nagamit ko muna si pera.
Mm.
Sabi ko, "Nak, meron akong hawak na pera dito, pambayad natin sa tubig to.
Mm.
Galing kay Papa Dins." Mi, sabi niya, ano na lang natin, tutulungan naman kita sa pagbabayad.
Mm.
Ayun, sige, sabi ko ganito, ibayad muna natin sa school. Tapos sabi ko, pag nakaano ka, padalhan mo ako ng pambayad para sa tubig kasi galing to kay Papa Dins para sa tubig natin.
Mm. Mm.
Kasi mapuputulan na ako dapat. Nakiusap lang ako. Dumating si Papa Dins, binigyan niya ako.
Mm.
Eh, naano naman ako, Paps, na baka hindi makagraduate yung bata, hindi makasama doon sa graduation.
Eh, mm.
Napilitan na akong gamitin yung pera.
Mm. Eh, ano sabi nung may-ari sa inyo?
Yun yung dahilan. Ayun, tapos nalaman naman niya na ano, na yung nangyari.
Hindi bayad, na putol.
Oo, na hindi ako nakabayad.
Mm.
Tapos yun nga, mm, mm.
So hanggang ngayon putol pa rin, putol po yung ano, tubig niyo. Mm.
Tapos yun, is pinaliwanag ko naman sa kanya yung sa side ko.
Mm.
Tapos sabi niya kasi, actually kukuha lang siya nung address dapat kasi ados ng ano, nasa Quezon City kami kasi sa Don Alejandro National High School gumraduate si Rain.
Mm.
Dun ang graduation. So, ang layo namin. Kasagsagan ng ulan, hindi ko alam na nandito pala siya.
Mm.
Tapos sabi ko, "Te, anong oras na? Nandito pa kami sa Quezon City." Tapos sabi ko, kinabukasan mo na lang ako balikan para kunin yung bayad sa bahay.
Mm. Mm.
Tapos yun, nag-response na siya ng iba na yung response niya. Pero ang usapan namin, ano, diretso pa rin kami.
Paano iba? Paano iba?
Nandito, Paps.
Tapos kinabukasan nang nagkita kami dito ng address, sinabi niya sa akin na, "Te, gamitin mo na lang yung deposit mo, saka yung advance mo, hindi ko na kukunin yun, gamitin mo na lang kasi titira na yung kapatid ko."
Hmm. Ah, ganun. So parang ano tawag dito, di naman kayo pinaalis dito o ano? Di naman.
Wala naman kasing gano'n na ano, Paps, parang dun lang kasi nga may usapan kami, nakiusap kasi ako sa kanya tuwing katapusan na ako magbabayad kasi instead na 28 para tatama dun sa araw ng sahod.
Mm. Mm.
Ngayon, okey naman sa kanya, eh, si Adeline nga uuwi siya a-1 ng gabi siya darating.
Mm.
Tapos yun nga napag-usapan namin, teka na hanggang sa kinabukasan na lang sabi ko. Yun na, pero ang usapan namin, ang pagkakaalam ko kukuha lang siya ng bayad. Ano naman kami yung natira dun sa pera tapos yung ano, yun ang balak ko ibayad sa kanya.
Mm.
Kaso lang nung time na yun, hindi na niya kinuha, hindi niya na tinanggap. "Hindi na te," sabi niya, "hindi na ako tatanggap, hindi ko na kukunin, hindi ko na ano yun, gamitin niyo na lang yung advance niyo tsaka deposit niyo.
Mm.
Tapos hanggang 28 na lang kayo dito."
So yung advance at saka deposit po ay hanggang 28 na lang.
Opo.
Ah, bali parang yung 2 buwan yun, di ba? Yung advance tsaka deposit.
Opo.
Oo, hanggang 28 na lang, no?
Opo.
Tapos ang inyong tubig ay hanggang ngayon wala.
Opo.
Sabagay, lilipat naman na kayo.
Opo.
Pero kailangan mai-settle niyo yun.
Opo.
Dahil baka magalit yung may-ari.
Opo, Paps. Yun naman po sinabi ko sa kanila. Tapos pumunta nga siya dito nung hindi ko alam kailan ba yun?
Mm.
Linggo.
Mm.
Linggo nga ba yun o Lunes? Ano bang araw ngayon?
Mm.
Martes.
Martes.
Basta galing siya dito nung isang araw lang, kinukuha niya yung ref tsaka yung double deck. Sabi ko, hindi mo na te. Kasi ano, tapos yung medyo nagkaroon kami ng misunderstanding sa pag-uusap kasi gawa ng kung ano kasi madami siya sinabi na kesyo na disappoint daw po siya kasi ang dami daw pong maniningil ko, ang dami ko daw pong utang. Sabi ko, te, sabi ko, lilinawin ko lang.
Marami daw utang? Mm.
Doon sa mga utang ko, kung halimbawa may totoong mga pagkakautang ko na napakarami, sabi ko, wala ka nang pakialam doon, labas ka na doon.
Mm. Mm.
Tayo, may pinag-usapan naman tayo. Pagdating din naman doon sa ano ko dito, obligasyon ko, alam ko naman po yung obligasyon ko kung ano,
Mm.
alam kong gampanan yun. So sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala, hindi ako aalis ng may ano, may iiwanan akong utang.
Mm. Mm.
Or
So yun, mga kapapi, ano, nag-overheat lang yung ating camera. At sige, Ate Rose, tuloy po. Yun nga, sabi nila marami daw kayong utang.
Opo, yun po. Kaya po, klinaro ko lang po kung kani-kanino po yung ano na yun.
Marami. Mm.
Kasi sabi niya, dahil sabi ko, yung kasi si na Ate Tess po,
Mm. Teka, yung mga utang ba na yun, ano ba yung utang na yun? Lending ba o ano?
yun yung Pops yung nabanggit ko sa'yo dati na ano, tapos yun nga yung, nung nagbayad ako ng kuryente na to, nakapanghiram ako, pandagdag po.
Mm. Mm. Pero hindi ba yan lending o pansik?
Kaya yun, hindi po. Tapos po yung asa ko po na weekly, yun po yung halimbawa, nag-loan po ako tapos Para po makapag-savings-savings ako, kinontinuous ko po.
Mm. Mm.
Hindi ko po inano, halimbawa tuwing Friday po naghuhulog, halimbawa maghuhulog po ako ng ano 765, tapos may savings po ako na 250, 260, mga ganyan.
Mm. Mm.
Iyon po, kumbaga parang pamamaraan na lang din po na para pag-iipon ko.
Mm. Mm.
Kaya lang hindi ko po hawak yung passbook, nasa center chip po namin.
Mm. Mm.
Tapos nagkataon po na nandito daw po siya. Eh kasi nung time na yun, wala po ako.
Mm. Tapos ano nangyari?
Ayun, pinaliwanag ko po sa kanya.
Mm.
Nasabi ko, te, bakit kailangan mo ma-disappoint? Kasi, una kung, opo, sabi ko, te, una-una sabi ko, yung utak ko na yun, ako naman po nagbabayad.
Ah, na-disappoint sa inyo? Mm.
Bakit po kayo madi-disappoint?
Siguro nakikita nila dito na ano, yun ang obserbasyon nila.
Opo. Opo, tapos sabi nga po sa akin na,
Ano daw po bang ano, obserbasyon nila dito sa inyo? Ano bang
ayun po, hindi ko ano sa kanila, alam. Basta po ako, ginagawa ko lang po kung ano po yung tama at saka kung ano po yung ano, paano po kami mabubuhay, naghahanap buhay po ako ng maayos.
Mm.
Paano kami makakaraos sa araw-araw namin, paano kami, lalo na ngayon na disgrasya po si Rodel, ano din po yung paa niya, kaya hindi siya nakakatrabaho.
Ay, oo. Ah, so si Kuya Rodel ay
So, pero hindi lang siya talaga umuuwi dito.
mm. Saan siya umuwi?
Ay, hindi siya na, doon lang siya sa barracks.
Ah, sa barracks lang.
Sa Fort Bonifacio.
Mm.
Tapos si Kyle nawalan din po ng trabaho. Kumbaga ngayon lang din ulit siya tinawagan kasi nung nagbabagyo, nawalan din po sila ng trabaho.
Mm. Mm.
So, 3 weeks din po siya nakatambay talaga. Kaya ako po, nagsisikap ako na ano, kahit maglako ako, siya, nagtitinda siya, naglalako siya ng lumpia, ng turon.
Mm. Naglalako ka pa?
Nagsisikap po kami.
Kailan ang huling lako mo?
Nakaraan Lunes.
Nakaraang Lunes.
Martes po yun.
Martes.
Then, nung last, din ano, Huwebes.
Oh.
Kasi Miyerkules na malengke ako.
Huwebes.
Andiyan pa yung ano eh. Yung kanina lang natin inano.
Mm.
Sinegregate ng mga kwan.
Huwebes ang huli mong tinda.
Ngayon baso mo.
Ayun si ano, pangalan nito?
Tatlo.
Si Kyle ba yan?
Kyle.
Opo.
O si Kyle, nandito. Kyle, kamusta?
Okay lang po. Kumakayod pa rin.
Kumakayod pa rin. <laughs> Tama yan, kahit-kahit lang, no?
<laughs>
Hmm.
Mm. Mm. Ano pong ano, plano ninyo? Tutuloy na kayo doon sa kabila?
Pag po, opo, kasi kausap ko na po yung may-ari kahapon.
Mm.
Magano lang po ako ng, mag-iipon lang po kami, mag-iina ng pan-down.
Magkano daw ang ida-down niyo doon?
Ano po, 1 month deposit, 1 month advance din.
Ah, 2,000. Mm.
Ay, 3.
1,500 po. Bali 3,000 po siya.
3,000, no? Pwede natin ano, makita para makita rin ng ating mga kapapi.
Opo. Pwede, Paps.
Saan ba yun? Malayo ba yun dito?
Hindi, Paps. Diyan lang sa labas.
O sige, lakarin natin. Ay mga kapapi, ano, check natin.
Paps, pasensya ka na.
Oh, saan po?
Doon sa pambayad ko ng tubig na inano sa'yo kasi inisip ko naman si Rain, tapos siyempre yung bata nga na nahiraman ko din ng pantuition niya.
Mm. Mm.
Ayoko naman po na hindi makakapag-enroll yung bata dahil naman po sa akin.
Mm.
Si Rain po nung time na yon talagang, "Mami, kailangan ko po makabayad talaga ngayon. Ngayong oras na to, Mami." Sabi niya kasi hindi po ako makakasama sa graduation po namin sa ano. Sabi ko, baka naman pwede ka akong pakiusapan natin si Sir. Sige, Mami, sabi niya, tutulungan na lang po kita.
Mm.
Papalitan na lang po natin yung binigay po ni Papa Dins.
Mm.
Ayun, Paps, napilitan ako talaga na galawin yung pera. Kaya hindi ako nakabayad ng tubig.
Mm.
Nasabi ko po yung katotohanan. Kaya humihingi po ako ng paumanhin sa'yo.
Mm. O sige, tara, tingnan natin. Bin, saan ka na, Bin?
Bin,
Tara, Bin, check natin yung lilipatan nila, mga kapapi. Mm. Mm. Saan ba yun, Nay?
dito lang.
Ito si ano, iba na kulay ng buhok eh, si Sakuragi.
Ano siya eh, pabrika siya ngayon, Paps. Sa planta ng yelo.
Ah, sa planta?
Opo, sa may Sabante.
Oo. Kasi ito mag-CCR. Oo. Tay, sunod ka na lang. <clears throat> Malayo yun dito, te?
Hindi, ayun lang, paglabas lang natin.
Bakit ano? Bakit ang dami daw naniningil? Sabi mo?
Opo. Eh, hindi naman, Paps, hindi yun naniningil.
Anong mga...
Si Ate Tess, si Tessa, yung nagpapaaral kay Rain ngayon, anak niya yun.
Oh. Oh.
Pumunta sa akin para kunin yung mga documents ni Rain dahil enrollment na po sa Laguna.
Mm. Mm.
Tapos yung si Kuya Ferdy naman po, meron po kasing mga property na inano po sa akin yun, na nilalakad po namin.
Mm.
Yun po yung pumunta sa akin, hindi po yung sasabi ng maniningil.
Mm.
Yun po yung katotohanan, mga kapapi.
<clears throat> Eh, basta sa akin, gusto ko lang, yun, totoo lang.
Ako, Paps, transparent ako sa'yo.
<clears throat> Mm. Saan ba dito?
Ngayon, dun po sa mga taong nagsasabi-sabi po, sana naman po maghinay-hinay po tayo kasi hindi rin po natin masasabi yung pong mga sinasabi ninyo kung totoo o mali. Minsan po, alamin po muna natin kung ano yung katotohanan.
Mm. Ah, dito. Dito kayo lilipat.
Opo.
Alam na ni Kuya Rodel ito?
Dati po na tingnan na po niya to dati. Ay, sarado anak doon. Baka nandun. Ems! Buksan mo muna doon. Patukin mo.
Ah, dito kayo lilipat.
Opo, Paps.
Kasya kaya kayo dyan sa loob?
Oh, Paps, maano to, maluwang to doon.
Ah, maluwang siya.
Oo.
Oh. Sarado, nasa yung may-ari?
Eh, kami lang din ang... Andiyan si Ems. Katoy mo, Ate Ems!
Diyan ba?
Bubukas?
Ay, nandiyan pala si NJ eh.
Itong batutong to?
Oh. Ah, dito kayo lilipat.
Opo.
Oh. Parang ano, tawag dito, hindi naman sa pag ano, mas okay yun doon sa kabila.
Eh, okay na dito, Paps, kaysa wala. Kasi nandito na yung mga suki namin kung lalayo pa kami.
Hmm.
Tsaka mura-mura.
1.5. Ito, kasali ba yun dito sa kabila?
Hindi, ano lang po, hindi po. Ito sasaraduhan to eh.
Ah. Sino to? Bata? Anak mo ito?
Hindi.
Ay, ano siya?
<laughs> Anak ni Kathleen.
Ah, okay.
Kalaro ni NJ.
Ah. E paano yung kayo ng...
Tapos ito, Paps, pwede ko daw gamitin ito, sabi ni Kuya Robert.
Mm.
Tapos kung halimbawa meron daw akong pa, gustong, ano ha, halimbawa pa, anuhan ko dito ng bubong, kahit trapal o kung ano man, pwede daw po.
Mm. Mm.
Para ito magiging kusi-kusina.
Mm. Ay, natawag dito. Komportable naman kaya kayo rito. Eh, tawag dito, paano yung mga kinabit natin doon? Yung mga insulation.
Ano po, tatanggalin ko po, ililipat ko po dito.
Payag naman po yung may-ari.
Eh, sa atin naman po yun eh.
Eh, ang sabi niya po kanina, parang may kinukuha yung may-ari, ano?
Opo, yung rep po, tsaka yung double deck. Eh, hindi po ako pumayag. Sabi ko, te, nandito pa naman ako.
Mm.
Sabi ko, wag mo kung natanggalan ng gamit kasi, sabi ko, hindi naman ako balasubas para iwanan na lang ng ganun-ganun na lang yung ano.
Mga bills.
Kasi, opo.
So, siguro kasi kaya ganun din ang naano ng may-ari, naintindihan ko rin si Ate Mary.
Mm.
Dahil siyempre, mga bills, no, may mga responsibilidad pang maiiwan.
Opo.
Tsaka, tawag dito, ano bang nangyari? Kumbaga parang na-delay kayo sa bayan. Eh, parang na-disappoint sa inyo.
Basta, Paps, kung ano po yung pinakita ko po sa inyo, yun lang po yung pinagmulan.
Mm. Na pumunta siya rito tapos wala kayo.
Opo, kasi tas sinabi ko lang po na ano, te, bukas na lang po ng umaga kasi gabi na po, hanggang ngayon, na, kasagsagan pa, kalakasan ng ulan, sabi ko, nandito pa kami sa Quezon City, Quezon City pa lang, nasa Philcoa pa lang kami nung time na yun, eh, traffic pa.
Bukas na lang. Mm. Mm.
Tapos ang lakas po ng ulan. Kaya sinabi ko po, na-chat ko po sa kanya ng ganun.
Mm. Eh, siguro mahingi na lang din tayo ng paumanhin sa kanya siguro sa hindi niyo pagkakaunawaan, no, para payapa lang mga kapapi dahil ano eh, mahirap naman pagka may kaaway, di ba?
Opo. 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 Dito naman, Paps, wala naman po akong nakakaaway.
Wala naman.
Wala po akong nakakaaway dito na ano.
Balita ko, takot daw mga tao sa'yo dito.
Lo! Si Pops, grabe!
<laughs>
Oo, tatakbuhan.
Kahit ipagtanong mo ako sa mga mula dito hanggang doon.
Oo.
Hindi sila takot sa akin.
Ah, ganun.
<laughs>
<laughs> <laughs> Hindi, ano na lang siguro. Siyempre sa akin ay yung pambayad ng tubig nila kasi napunta naman sa iba, no?
Hmm.
At siguro yung pambayad nyo rito, eh, kayo nang gumawa muna ng paraan siguro.
Opo.
No? Dahil sa akin ay ibigay ko na yun sa tubig eh. Papunta sa iba. Sa akin, tinatanggap ko yung ano, dispensa ni Ate Rose, mga kapapi. Siguro pag-isipan ko pa. Pag-isipan ko pa, ano, kung ano yung, kung pwede pa natin maitulong kila Ate Rose. Kasi sila Ate Rose ay, kung ano, dati niyo pang napapanood sila Ate Rose, ay marami na tayo naitulong kila Ate Rose, ano. At syempre dumating din sa mga problema, suliranin. At yun nga, nauwi rin sa pag 5-6, no?
Opo.
Ayun, kaya medyo nalugi din yung sa karinderya. Hindi na kayo nakapagluto.
Nagluluto-luto pa rin po, Paps, pero talagsa na lang po.
Ayun.
Paikot lang po, minsan maglalako po ako ng mga damit tapos 'pag po minsan, kumbaga alternate po. Naglalako po si Arvin, tapos minsan ako naman po. Gano'n lang po.
Si Kuya Rodel, anong sabi po rito? Okay naman sa kanya. Okay kay Kuya Rodel dito? Kasi, di ba okay na, di ba okay naman na kayo ni Kuya Rodel?
Wala pa po siyang response, eh. Wala naman po siyang response na ano sa'kin kung anong kuwan.
<clears throat> Pero okay na kayo ni Kuya Rodel?
Nag-uusap naman na po kami.
Umuwi na siya dito.
Hindi pa po siya ano, nung dalawang beses pa lang po siya nakabisita.
Ayun. Siguro yun po muna mga kapapi ang ating update kila Ate Rose. Nga pinapaalis na raw. Pinapaalis ba?
Opo, hindi naman po gano'n na ano talaga.
At ang sabi nila ay maraming pinagkakautangan.
Opo, tapos yun nga po, yung pong kinakalat sana diyan na tsismis na ano, sana naman po, eh, wag naman pong gano'n kasi hindi naman po kami totally pinapalayas dahil hindi po nakakaupa. Wala po akong utang sa bahay kasi kahit papaano po, kahit nga ma-delay kami ng ano sa pagkain namin basta ang importante yung obligasyon ko po na pagbabayad sa bahay, hindi po na ano yun.
Ito Ate Rose, ito, tanong ko lang sila Arvin, kamusta? Ito kasi, binil ka. <clears throat> Si Arvin daw, na nabanggit ni Nanay Mercy kanina dun sa vlog ko. Sabi ni Nanay Mercy, nangungutang daw si Arvin doon. Oh, anong nangyari? Nangungutang daw siya at oh,
Arvin. Ano yun, Bin?
dahil nagugutom daw ito.
Hmm.
Oh.
Mhm. Ba't hindi ka ano,
Binabayaran ko agad yun.
Nangungutang ka.
pero nautang ka? Hindi mo sinasabi sa'kin.
Dapat ano, Bin, pagka ganun, uwi ka sa bahay. Hindi man sa ano mga papi, syempre, yung pamilya, di ba?
Mm.
No, nakasimangot na naman si Arvin, ano?
Hindi, nito kasing nung nadisgrasya po si Rodel tapos si Kel natambay, tapos yung paninda ko lang po talaga yung inaasahan namin, Paps. Talaga pong dumating doon sa point na sumasala kami. Kasi andyan si Raven, hindi na rin po nakano sa tubigan.
<clears throat> Si Raven po, ilang taon na si Raven?
16 po.
Si 16. Yun ba yung ano, may kulay buhok?
Opo. Tapos si Kel po 18.
Tapos si Kyle, 18. Si Kyle naman ay may asawa na.
Opo.
Tapos si Kuya Rodel, no?
Eh, nagkataon naman nung time na yun din dahil nga panay ang ulan, halos siyempre construction, wala sila kumbaga mga wala silang trabaho, wala silang mga pasok. Kumbaga Paps, yung talagang naging ano ko lang, na para yung pang-araw-araw namin, dun ko lang kinukuha sa paninda ko.
Sa akin siguro mga kapapi, pag-isipan niyo po muna ito. Pag-isipan niyo yung inyong lilipatan. Di muna ako magbibigay ng ano, kung sakali man. Pag-isipan niyo mabuti ng 100 ulit <clears throat> kung okay ba talaga kayo rito. Kasi para ano, para sure, di ba? No? Tapos diskarte pa, konting ano pa, Ate Rose.
Opo.
At yun sa mga, oo.
Tiyaga lang po, tsaka talagang sikap.
At ayun ano, dun sa may-ari nung bahay nila, kila Ate Mary ba yun? Si Ate Mary.
Opo.
Ayun na. Ate Mary, ayun na, salamat sa inyong pagtanggap kila Ate Rose doon. At kung sakali nga may extend pa sana, kanya nga lang ay
Hindi, nung pong nakaraan nag-usap po kami ni Ate Mary, sabi ko, "Ate Mary, hindi ko po maipapangako na pagdating po ng 28 agad-agad gusto mo aalis kami." Ate Mary, wag naman, sabi kong gano'n sa kanya. Bigyan mo ako ng sapat na panahon na makahanap din ng malilipatan, tapos na maka-ano din ako ng pang-down ko. Yun naman po yung sinabi ko sa kanya.
Ayun. Pero salamat kay Ate Mary, no, mga papi.
Opo.
Pero sa akin ay kung gusto ko makausap ni Ate Mary ng ano, personal, mag-usap-usap tayo personal, ano ba talaga, syempre maganda yung both sides, di ba?
Nag-okey naman po siya. Mm. Opo.
Mga kapapi. Ay welcome po kami, ano, Ate Mary. Ayun na, siguro hanggang dito na lang muna mga kapapi ang aming vlog. Ate Rose, pag-isipan niyo mabuti, no? Mag-isip-isip kayo ng mabuti. At ikaw, Bin, ang iyong paggala-gala ay ano na. <laughs> Ano masasabi mo kay Arvin?
Papasukan na po, eh, mag-aano na sila.
Oh, magpapasokan ka na.
Opo.
Kailan na pasukan?
Ano po, eh, ang binigay pong schedule sa'kin ng enrollment ng transfer po, ano po, 18 to 25.
Dito siya mag-aaral.
Opo. Dito po sa main, Camarin.
Sa ngayon na siguro, ang maipapangako kong tulong eh yung ano, yung pagbili ng mga gamit nito ni Arvin, mga kapapi. Kailan tayo bibili gamit mo? Ay, sa bagay, wala pang ano.
Opo.
Oh, pag nalaman mo na.
Opo, sa 18 po ang ano po, schedule po.
No. Oh, huwag ka na matatakot sa akin. Ba't ka ba natatakot sa akin? No. Arvin?
Nagtatago eh, no?
Oh, tinan mo parang naging jello na ito. Sarap tirisin. <laughs> Hindi na nagsasalita.
Agoy, bakit ganon?
<laughs> Uy. Ano? Oh, wala na.
Ah.
Paano yan? Telos, wala na ito. <laughs> Hindi nagsalita.
Ano Bin, bakit napipipi ka na daw?
Oh. Ano? Wala na, naging jello na.
Jello.
O pag di napunta si Papa Dins, kailan kaya pupunta?
Nawala si Jello, ito pumalit.
O ngayon, nandiyan sa harapan mo.
Oh.
Hindi na magsasalita.
O ayun na si Papa Dins, o magsalita ka.
Oh, may gusto ko sabihin sa akin. Sabihin mo.
May gusto kang sabihin, o.
Oh.
Gusto mo makipag one-on-one kay Papa Dins?
Oh, i-off ko yung camera.
O
Oo.
Oh.
man to man? O ano ba?
Oh. Ano bang gusto mo? Oh, ito kay Kuya Boogie, may gusto ko sabihin.
Ayan, Boogie, oh.
Oh, wala.
Wala rin.
Kay Papa Dins.
Wala.
Oh, hindi nga.
Sure ka dyan, ha? Oh, siguro yun na lang yung pagbili ng gamit niya, mga papi.
Pambihira.
Tutulungan ko si Arvin sa pagbili ng mga gamit. At yung kay Ate Rose naman ay isip-isip muna tayo, pag-isipan natin.
Opo.
No? Ayun na, salamat mga kapapi sa inyong pagsama. God bless po sa ating lahat.